New job mga kaibigan, bagong trabaho, maglinis ng ano, kapaligiran, garden at saka mga sasakyan kasi wala na akong kasama. So ayan, bagong ano, bagong trabaho. Walang problema kasi hindi naman ako magluluto, pero pag magluluto ako guys, hindi pwedeng mag, ano ako, maglinis ako ng sasakyan. Ayan, mga apat na sasakyan, nililis ko na yung isa. Lima pala, nandun na sa loob yung isa. Ayan guys, ang uh, trabaho madali lang. At uh, ito nga, new job natin. Linis tayo ng sasakyan. Kasi hindi tayo magluluto guys. Pero sabi ng amo ko, once a week lang daw ako maglinis ng sasakyan dahil wala akong kasama. Ngayon kasi hindi ako magluluto kaya ito. Nagtaka yung driver dyan sa kabila guys. Kasi maglilinis daw ako. Bakit daw? <laughs> Wala na yung kasama ko. Dapat ang daming ano to.
So, ayan guys. Tapos na yung sasakyan na isa. So, doon tayo sa kabila. Ang madalis na pag, pagluto ay paggawa ng ganito guys. Fairy lang, mabilis lang. Sanay ako nito kasi dati nung nasa Saudi ako. Ganito ginagamit ko, Fairy. Sa mga hindi nakakaalam na maglinis ng sasakyan, ang gagawin ninyo lang ay maglagay lang kayo ng Fairy, mas mabilis. Yan, may mga bulaklak kasi guys. Ayan, tagalinis ka pero hindi mo alam. Fairy lang mga kaibigan ang gagamitin nyo, mas mabilis. Hindi kayo magtatagal sa labas kung Fairy ang gamitin ninyo. Tignan nyo, wala pa akong isang oras, dalawa, tatlong sasakyan na natapos ko. Limang sasakyan ito guys, pati garden. Wala akong work ngayon, kaya itong uh, additional ng work ko ngayon. Kaya nagtrabaho ako dito sa labas kasi wala naman akong gagawin. Diba? Tapos na. Magpunas na lang ako. Punasan ko na lang itong aking ano. Diba? Ilaw. Pang number one, ilaw.
So, ayan. Tapos na yung ating uh, paglilinis ng sasakyan. Anuhin natin itong semento kasi maraming bulaklak. So, ganito guys. Nilagyan ko ng ferry para mas mabilis. Ang paglinis kasi ng sasakyan, kasi alam ko ito. Nung nasa Saudi ako kasi, <laughs> all around ako doon. Eh ngayon, tagaluto ako, pero wala na akong kasama. Natural, maglulu- maggawa ako nito kasi wala na akong gagawin. Hindi ako magluluto. Ay, wala. Ito yung ating uh, ano, trabaho sa ngayon. Madali lang naman, hindi naman na mahirap ito na trabaho. Mas mabilis nga itong trabaho na ito kaysa yung ano eh, magluluto. Eh wala akong luto ngayon guys, kaya eto, mag-ano ako ng garden, sasakyan. Wala namang problema kasi trabaho namin to dati. Itong trabaho ko dati, Nung nasa Saudi ako at nasa Abu Dhabi ako guys, tagalinis ng sasakyan. Ito lang tayo guys. Mga kamuti guys, tignan nyo yung mga kamuti oh. So ayan, it's easy, di ba? Tapos na. Tatlo, limang sasakyan guys. <laughs> Nilinis ko. Ngayon lang naman to na lima. Sa susunod ay hindi na pwedeng lima-lima kasi hindi natin kaya. Magluluto pa tayo ng kanin at saka ulam nila. Eh ngayon, wala akong luto. Kaya nilinis ko ito kasi kawawa naman yung mga sasakyan na marumi. So ayan, tapos na.
Got you, I want you to stay and never go away. Yes, madam?